Magandang tanghali po sa lahat. Nandito naman po tayo ngayon sa isang lugar ng ating mga katutubong Aeta para mamigay ng pagmamahal sa kanila. Yan po yung mga bahay nila. Yan. Kasama natin si Kuya Justin at si Ate Flor. Yan, nagpa-picture pa si Makuya Jakoy. Kasama pa rin po natin ang tatlong Maria at si Ate Joanne. Yan. Ito yung mga bigas na ipamigay natin mamaya. At saka yung groceries ay andun sa pick up nakalagay. Tingnan natin. Ito yung mga groceries dito nakalagay sa likod. Kaya mamaya ibigay natin to lahat.
Tiger. Oh, ang babae.
Pero mukhang na ano kayo. Mukhang naligaw kayo ngayon. Imbes na yung nakamotor kayo, pero nasa sasakyan kayo.
Oo nga eh. Swerte ko nga, dala-dalawa.
Ah, kasama. Ah, kasama dito.
Ito lang po sa grocery.
Sasayaw yan ah.
Tararat, tararat.
So yan guys. Kami ni Team Lorry Driver ang mag-aabot.
Ang galing magmustra ni Nanay Miring, oh.
Ayuda.
Okay. Tararan, tararan. Ayan, salamat. May grocery at bigas.
Ako taga-palo.
Magandang hapon.
Control po tayo ba?
Ha? Tindahan niyo po ito? Pwedeng, ay, ano ito?
Nandito na tayo sa Manila.
Gitara.
Sasayaw daw sila.
Hindi ka.
Pinding. Ganun ganun lang oh.
Oh, sige.
Para mapanood namin.
Okay, ito ang biyaya para sa iyo, Ate Ay.
Pasok.
Lapinding Mami Di ay na
Samahan mo na Mili.
Ate Flor. Kaming dahon ng saging, oh.
Nagganyan na ako, anak ko. Ang hirap pala.
Marunong ka dyan, Mami Day? Gawa?
Oo, nagganyan na eh. Ang hirap. Kala ko ba, eh, magaang lang.
Mabigat no?
Oo, hindi naman sa mabigat. Yung kapag kuha, pag ganun-ganun mo, kailangan mabilis. Eh. Ang hirap din pala.
Kasi mapupunit yan, Mami Di, pag hindi ka
Oo nga, anak ko. Nare-reject din pala.
Yung iba.
Hinahatid ko ng pabanlag.
Hmm.
Doon sa Apalit. Ay, anak ko.
Sa mga ito bigyan ni Alex no?
Tawa ng tawa sa akin yung nag-ano ng bayan. Bayan. Kasi ikaw naman ate, pinakikialam mo. Ito yung ano mo, 1.5.
Lagayan ng wallet.
Akala ko may lalabas mo yung 20, ano, basta.
Yung parang Ano po, 300? 300. Dito. Anong pangalan? So, ayan pa rin mga kabayan. Yung ating
Ako ngayon'y nagbago na, hindi ka na mangangamba.
Alabira!
Ikaw lang ang mamahalin, pangako ko sinta.
Totoo kaya yan? Eh, totoo yan.
Totoo yan?
Hindi.
Paano na ako?
Yahey!
Matitiis mo ba na ako'y nag-iisa habang buhay?
Lumalabas nga yung mga kanta ni Mami Di ah.
Magkakabalikan pa ba?
Siyempre, balik ang asawa niya.
Magkakabalikan pa ba?
Hindi na nga, ang kulit mo.
Asawa niya.
Damdamin ko'y nagtatanong kung magkakabalikan ba kaya? Ako ngayon'y nagbago na.
Kung gusto mo, ikaw na lang.
Hindi ka na mangangamba, ikaw lang ang mamahalin, pangako ko sinta.
Eh, wala ba kayong mga kamay?
Yeah!
10, 11. Isang 10, 11 o 11 lang talaga?
10, 11 po.
Pati.
Pahinga muna ang team. Dahil naka-apat na tayo mga kabayan, pahinga muna, inom muna. Para maka-relax din yung mga Tres Marias natin, pati yung
Ano lang kami.
Ano ko, boses ko, mapahinga ko din.
Mami di.
O ito, may laman dito.
Water.
Mami Neds, mayroon po kayo.
Mineral. Ay, hindi pala mineral.
Mineral yan, doon yan galing.
Criminal water.
Criminal.
Criminal water.
Oh.
Buhusan mo po. Criminal ka talaga.
Mami D. For you.
Thank you. Ito, Panginoon mo.
Tigya, tigalan mo.
Oh, ano? Ano tayo, Panginoon?
Huwag ka na magbaso.
Hindi yung, baso mo tayo babaso.
Hindi. Lilipat ko dito.
Oo, ginawa mo.
Sino pa next?
Maganda ka naman siguro.
Ah, ano miling?
Mami di. Happy?
Happy, happy, happy.
No.
Why?
Why lasa na?
Mineral po kasi.
Kaya ni criminal.
Yeah.
Pwede naman ito kung gusto mo.
Nagbabaril ka ba rin? Sinabi Inumin ng kriminal.
Pwede naman, no, ito.
Mineral na ba man?
Kung ayaw niyo po yan, pwede naman ito. Isa, dalawa. May kumagat sa
Mga kababayan, good evening na. Good evening, good evening. Andito po kami. From to Barangay Pidpid. I'm sorry for the four from Aeta, Filipino. And then, I like director na YouTube, okay? Sana po, huwag kalimutan.
Nagtagalog.
<laughs> And then, you subscribe. I mean, like me, channel, LorryAquinoTalita, Sarah Cute TV, and Lorry Driver, Makoy and Jacoy. Yan po ang aming channel. Huwag kalimutan mag-subscribe po dyan. Ako po, my name is Delia Santos. Ako po ay kahit matanda na, lalaban pa rin. <laughs>
Saan po? Sa
Sa ilalim ng
Sa politiko o sa kama?
Sa politiko, sa kama. Lalaban pa rin ako sa kama. Kahit matanda.
Hindi.
Oh, yeah, ba man Ne.
Biro lang po. Hold the world. Everybody. Kaya sana po, huwag kalimutan nga po. Nagbibiro lang po. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aming channel, LorryAquinoTalita, Sarah Cute TV, and Lorry Driver, Makoy and Jacoy.
Ate Flor, sinasabi pala ni Mami Dela, malaban pa rin kasi nagkaparinig.
Oh, siyempre.
gusto Magpaiwan kasi.
Siyempre. Ba, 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 ba.
Meron ka na nga dalawa dito.
Ah?
Naghahanap ka pa?
Kung hindi siya nakuha ni Tony, baka dito.
Oo.
Oh. Mabagal si Tony eh. Kung di man nakuha ni Itak.
Oo. Kaya nga nagtrabaho ako dito, magpipili ng boyfriend. Ah, mangagat ka tami. <laughs> Kanya-kanya na.
Kagat nga ako eh. Okay, tara, let's go.
Baka siya na namiling.
Oh.
Magandang gabi po sa lahat. Kararating lang namin galing sa vlog doon sa kabilang barangay. At dumaan kami dito sa sapa kasi gusto daw ng mga daw ng tatlong Marias ay maligo muna bago akyat ng view deck. Yan. Kasama pa rin po natin ang binibini ng Banaba, si Ate Flor. Geng Geng.
Geng Geng.
Oh, my love.
Yan.
Maligo ka ay.
Mga kabayan, galing tayo sa misyon, nandito tayo ngayon. Then nakiusap yung tatlong Marias ay dadaan dito para maligo sila or maghugas dito, mga kabayan. Then at the same time, yung aming merienda, then nagmerienda kami doon sa tindahan. Ito na ay yung ating lilot mais. Kaya dito na tayo magmerienda.
Ano ang tawag dito?
Lilot mais.
Lilot mais.
Merienda tayo, guys. Ang tawag dito?
Lilot mais daw.
Lilot mais with pandesal. Sa sasakyan po. Ayaw pong bumaba eh.
Good evening po, Ma'am Sarah Cute TV. Yan, suportahan po natin Sarah Cute TV. Maraming salamat po sa inyong suporta po sa amin para sa ating mga kababayan po. At hindi po kayo mag-ingat dyan, Ma'am Sarah Cute. Yan, see you soon po. Makasama rin namin kayo dito sa mission.